Ayan. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so medyo matagal na naman tayo hindi makakapag-upload ulit ng video ko. So ayan po. So ngayon pala guys, so may sasabihin ako sa inyo. Kaya dahil guys, ang date na ngayon ay it's December thirty na. It's Monday. So ayan po. So bukas guys ng gabi ay New Year na. So ayan po. New Year na rin po ulit. So ayan po. So magpapasalubong na naman ulit tayo ng twenty twenty-five. So two thousand twenty-five naman. So ayan po. Kasi yung, nasa, yung nakaraan ko pang video nun eh, yung na-videohan ko lang yung naglulusis kami nung taong twenty twenty-four. At saka nagbinidyohan ko lang yung mga fireworks. So ayan po. So ngayon pala guys, so may papakita ko sa inyo. So ayan po. Ito pala yung ano ni ano, ayan. Ayan yung torotot namin. Ayan, ito yung sa akin, ito kay Ace. So hindi ko alam kung sa amin ba yan Ace. So ayan po. Ayan yung torotot namin guys oh. So bukas ng gabi ay New Year na. So ayan po. Ayan. So bukas ng gabi ay New Year na. So ayan po. Pag sumapit ng January one, so ayan po. Kasi ang oras pa lang natin ay eleven fifty-seven. So mag-aalas dose na rin po. So bukas rin guys ay birthday na rin po ni Ken. So hindi na natin siya mabibidyohan guys eh. Kaya ano, kaya wala na rin yung cellphone ni Kent at saka wala na rin yung YouTube channel niya. So medyo na doon pa rin yung YouTube channel ni Kent doon sa may subscription ko. So ayan po yung sinubscribe ko siya. Pero ano, hindi na, hindi na makakapag-upload si Kent. Kahit may mga video siya, matagal na siya hindi nakakapag-upload. Ayan, hindi na siya makakapag-video si Kent kasi ano eh, matagal na siya hindi nakakapag-upload. So okay lang yan guys, bibidyoan ko na lang din yung birthday ni Kent bukas. So pero i-clean ko na lang tong video na to muna kasi baka copyright na naman eh. I-shorts ko na lang tong video na to at saka bibidyoan ko yung mga fireworks. So ayan po, doon sa mga building at saka doon sa may ano, sa may tapat ng bahay nila ano, nila Tita Mel. So ayan po, kasi bukas ay New Year na eh. So ayan po, kinabu ano, bukas ng gabi ay New Year na. So sa January one ng ano, babati tayo. Ayan, so pakita natin si Banban. So ayan po si Banban guys. So bukas guys ay New Year na.
May screwdriver ba dito?
Ayan po. So i-charge ko na muna tong cellphone ko. Ah, abang ano, abang kasi baka malobat to, hindi na natin mabidyoan yung mga fireworks bukas. Diba?
Oo nga.
Kaya charge ko muna to. So kasi pag nag-invite tayo sa Roblox eh, eh ano na naman eh, eh lobat na naman, hindi na namin mabibidyoan yung mga fireworks. Kaya ano eh, ayun.
Kaya i-charge mo na yan, magpa-fireworks.
Kaya bukas, si Kent ay birthday na rin niya. So ayan po.
Ang kapatid niya po yun, si Ken. Mga hindi nakakakilala.
Mm. So pag sumabit na ng January one, bas ano, mag, magbabati pa tayo ng Happy New Year. Nang kahit ano, kahit alas tres ng hapon, January one, magbabati tayo.
Ayun o.
Dito agad tayo sa kwarto.
Mm, guys, so.
Walang lumalabas.
Ayan. So medyo may regalo ko gaganina pero binuksan ko na. Pero hindi ko lang pinakita sa inyo. Truck yun eh. So ayan po. So ito na rin pala yung mga lobo ni Kent. Mm, so papakita ko sa inyo. Pati ito na rin pala para sa birthday ni Kent bukas. Pero para hindi tayo mahirapan guys, isa-shorts ko na lang tong video na to bukas guys para hindi tayo mahirapan. Mm, kasi eh, narinig ko gaganina eh, may nagpaputok gaganina. Narinig ko lang. Hmm, hindi na ako natakot. Narinig ko. Gaganinang umaga ng alas kwatro ng hapon. Yan, bye, yun lang.